Dito na ako sa kanto ng Sucat, mga good looks. Kanto ng Sucat, BF Homes sa Parañaque. Ayan. <laughs> Malapit na tayo dyan. Ang daming nanguhuli dyan. Color coding tayo ngayon. Kaya ipoporma na natin tong ito lisensya natin. Ayun ang lisensya natin. Naka-ready na. Oh. <laughs> I-ready na natin tong camera natin dito. Mahuhuli tayo, check. <laughs> Ang lisensya ko ay nakahanda na. Ay nako. Dahil coding tayo, inabot tayo eksakto alas 5 ng hapon, guys. Sobra traffic mula Aguirre hanggang dito, more than 30 minutes. Ang lapit-lapit lang. Ito na, nasa kanto na tayo. Traffic light. Tapos mga 400 meters lang mula dyan, yun na yung Skyway. Eh, ay pa bumuhos ng ulan eh. <laughs> Ang layo pa ng madilim na ulap nandun pa sa malayo. Ayun o. Tingnan yung madilim na ulap. Ayun pa, ayaw pa bumuhos. Kung bumuhos sana wala namang huli. Yan, ang oras ay 5:01 na ng hapon at tayo ay color coding. Friday ngayon. <laughs> Diyan sa kanto na yan, yung Sucat Avenue sa kantong Presidential Drive. Presidential Drive ito, President's Avenue. Yan, eh, ang dami nang huli dyan. Kaya ano na natin tong ating camera dyan. Pag nahuli tayo, ito po lisensya, boss. <laughs> Patingin ng lisensya. Ayun ako, ang dami na kami nahuli na nga yata. Oh. Anak ng pote ko. Ah, yari tayo, yari, yari. Naka-ready na ang aking lisensya. Yun, nakago. Tapos, cover muna tayo rito. Bandang gitna. Kasi nasa kanan yun nanguhuli ng gwardiya ng SM. Ayun, huli na ako. Huli na ako. Nakita na ako. Buti nasa gitna siya. Dito ako sa kabila pumwesto. <laughs> Cover, cover. Discarding malupit. Yan, buti na lang lumuwag at nakacover tayo dito sa harapan nating Everest. Nasa kanan yung Everest tayo, medyo bumuka ng konti para hindi makita nung nanguhuli. <laughs> Turo pa. Ngayon, ito, dito naman tayo sa bawat kanto. Bawat kanto rito mayroong traffic officer. Yan, eh, nandun siya sa pedestrian nakatingin. Okay, one, nakalusot na naman tayo ng isa. May isang kanto pa, mga dalawang kanto pa, dalawa, tatlo, bago yung Skyway. So, iwas, iwas <laughs> Skyway. Iwas sa huli tayo mga gutos. Dito tayo ngayon sa kanto ng Sucat at SM. Ayan o. SM Sucat ba yun? SM Sucat. <laughs> 5:03 Friday at December 22. Tayo ay color coding. Kaya nagbabaka sakali lang tayo makalusot hanggang Skyway.
After Skyway, ito coding din pala ito sa harapan natin. Si Skyway kasi wala na tayong huli dahil pagbaba natin Magallanes na. Highway naman yun, wala nang huli dun sa taas. BGC, wala namang huli sa BGC, walang coding dun eh. Inabot tayo na alas 5 guys dito sa kalsada ng Sucat, Parañaque. Alam mo naman dito, eh, talagang ini-implement na ng batas. Medyo maulap lang kaya medyo tayo ay hindi napapansin. At rush hour na, alas 5 na eh. Etong kasunod pala natin, color coding din. Kaso kakaliwa na siya. <laughs> Kakaliwa na siya. Tayo, dediretso pa tayo. Makapasok na tayo Skyway, eh, maginhawa na tayo guys. Maginhawa na tayo after Skyway. Ayun, hindi nakatalikod siya. Sa kabila nakaharap. Buti na lang. Ang yung mga enforcer, nasa, ano ba tawag doon? Westbound ba tawag doon? Westbound. Doon sila nakatingin sa papuntang airport. Eh tayo kasi papunta tayong Sucat Expressway. Yung mga traffic enforcer, nakatingin sila sa kabila sa traffic. Siyempre doon mahuli. Tayo dito kasi moving pa. Kaya hindi masyadong pansinin. At ito na, huling kanto na to, Loyola. After ng Loyola, Skyway na yan. Ayun, may nanguhuli nga nasa gitna. Nakatingin dito, nakaharap dito. Bakit di niya ako pipigilin dito? Nasa gitna ako eh. Alright, diretso. Salamat! Salamat! Skyway na! <laughs> Skyway na! Skyway na! Wala na dito nanguhuli. <laughs> Hindi na ako nahuli ng coding sa Sucat. Inabot ako ng 5:05. Buti na lang yung mga nadaanan nating enforcer ay nakatalikod. Sa kabila nakatingin kasi sa kabila traffic eh. Ay, may isa pa pala kanto rito. Buti na lang wala nang huli dito. Kung hindi, huli tayo. Pero alam ko meron silang ano rito eh, yung CCTV. No contact apprehension. Sa EDSA kasi tinanggal na yun eh. Ewan ko sa Parañaque kung meron pa rin. Eh baka napapanood to ng mga taga Parañaque. Tawarin niyo ako, makikiraan lang po at hindi na uulit. <laughs> Inabot lang ako ng oras, sobra traffic sa Aguirre hanggang Presidential Drive. So President's Drive yun, President. Ito, Skyway na tayo mga good looks. At yun lang. Nakawala na tayo sa huli rito ng color coding kasi inabot tayo ng 5 o'clock. Ang coding kasi dito ay 5 o'clock to 8 p.m. So inabot lang tayo, naipit lang tayo ng konti sa traffic. So 6 minutes lang problema natin. So yun. At nandito naman natin sa Skyway. Safe na tayo dyan. Yun lang, share ko lang. Bye bye. Mama, chup chup.